Right, good morning mga kamukil, no? Ayan. Update tayo mga kamukil, Davao project tayo. At hanggang alas dose tayo dito mga kamukil, no? Bago tayo pumunta ng Tagum. So, maghahati, maghahati din tayo ng uh, sahod doon. Tapos, hihintayin natin si architect. Bibisita si architect ngayon, no? Upang matingnan yung trabaho namin. Okay, so ito yung pinakamahirap mga kamukil, no? Kapag uh, may plano, lagi tayong may visitors na darating, no? Asahan na natin yan. So, tayo naman mga kontraktor, doble ingat. Check, no? Palagi pagdating sa project. Yun yung pinaka-importante. Kasi isang pagkakamali mga kamukil, ang laki na ng tratrabahuin. So ito, pag may pag-check ni architect, kung halimbawa may sumablay ka, may sablay sa layout dito, magbabago yung forma ng mga butas, magbabago na naman. So malaki, no? Yung ah uh, pwedeng matrabaho kapag kunting pagkakamali. Kaya doble ingat, no? Sa lahat ng mga gustong pasukin yung pagkukontrata, pangungontraktor, no? Yan. Alright, dito banda mga kamukil, no? Patuloy pa rin yung ating paghuhukay ng mga kulom, no? Para sa ating poste. So dyan mga kamukil, tapos na yan. Kung may kulang man, widening, widening na lang, no? Pa, lahat naman ng mga butas, pag ipapasok na natin yung ating footing rebar, magkakaroon talaga yun ng widening, no? So mamaya na lang wideningan kapag ka ipasok na yung footing rebar para isahan yung trabaho. Habang dito mga kamukil, ito nililinis namin kasi uh, malalagay yung uh, C four dito, column number four, dito siya malalagay at siya yung pinaka-center, no? Parang pinaka-center. Kaya malaki, malaki yung butas na kakailanganin niya para dun sa ating footing rebar. At meron pa tayong concrete, ka, uh, concrete cover sa ating footing rebar. So kailangan makuha natin yung nasa plano mga kamukil, no? Yan, itong mga lupa, napapansin nyo, papile na kami ng ano dito, no? Ah, nilalagyan namin ng lupa yung mga sako, tapos pinapile namin sa gilid, magsilbing harang, no? Dito lahat yung lupa sa loob. Kasi itong mga lupa na to mga kamukil, I don't know kung kukulangin pa ba, no? So kasi itong mga lupa na to, ibabalik natin pagkatapos natin mabuhusan yung ating uh, pinaka-foundation. So ibabalik natin itong ibang mga lupa. So lili ito. And then may mga part dito sa flooring mga kamukil na kailangan din naming itaas, no? Kasi uh, elevation, no? Elevated lahat ng mga flooring dito nakalagay. Kaya kailangan magtambak. So magagamit ito lahat ng lupa. Kaya ganito yung pagkadiskarte namin, no? Kinikip namin yung lupa para hindi masayang. Tapos dito, napapansin nyo, septic. Tapos pinuno namin yung septic tank ng lupa, no? Yung purpose dyan para madaling matapos itong paghuhukay, dyan na lang tinapon. So yung lupa na yan, yung purpose din, Yun yung ipapasok natin sa gilid ng uh, pile natin ng C H B dyan sa septic, no. Yun yung magiging pantapal natin sa siwang o awang dun sa likurang parte, no, nitong septic natin. So kukunti na lang yung uh, maiangat dyan dito. Yan. Right. So itong nakapile na sako, yung diskarte nito, pagbuhos na, ibabalik na siya sa butas. So automatic na madas, mas, mas madali ito, no. Ibubuhos na natin, hindi kagaya dito, ipapala pa natin ulit, no. So doble yung trabaho itong nasa sako, mas madali ito. Right. So sa stirrup tayo mga kamukil, no? Lateral. Yan, umpisa na yung pagbibend dito. Right mga kamukil. So yung bakal portion, no? Ito na, umpisa na yung pagbibend. Master Boyet yung nakatuka. Uh, Master Boyet lagi natin kasama. Ayan, yung laki ng ating o hinihingi doon sa plano mga kamukil, two hundred fifty by two hundred fifty yung size ng ating kulom, no? At concrete covering na three hundred millimeters. So yung forma natin uh, nasa three thirty, no? O yan, thirty centimeter yung ating forma. Bawat side po kwadrado. Para uh, yung hinihinging makabalot na concrete covering niya dito sa ating ties, uh, lilitaw, no? At lalabas ayon po dun sa plano. Alright. So lahat may mga sukat na yan. Bali, yung kulom natin mga kamukil, hindi pare-pareha na sukat, no? May tatlong kulom, kulom na iba yung size niya. Kaya kung napapansin nyo, yung ating mga puting rebar, merong maiksi, merong mataas. Kasi doon to malalagay sa uh, malaking kulom, itong mga mahahaba tulad nito. So meron ding part dito mga kamukil na may kunting pagbabago, no, doon pagdating sa ating puting rebars. So need na namin isahin yung butas kasi kapag ihiwalay-hiwalay namin, ang liit na lang ng pagitan o division, mababar down din. Kaya inisa namin yung butas. So, mamaya i-open pa namin to. So ito yung, o i-open ko pa kay architect, no. So, ito yung puting rebar niya na naka-ready na. Kung sakaling gusto niya talaga na ah uh, iano talaga yung nasa plano. So ito kasi mga kamukil, bali isahan na lang yung puting rebar niya sa ilalim, pero dalawang parilya yung matatay dito, dalawang poste, isa doon sa dulo, isa din dito sa dulo. So bali isang puting lang pinanghahawakan ng dalawang poste. Pero pinalikihan namin yung butas mga kamukil, mas malaki yung uh, butas namin ngayon kaysa uh, hinihingi doon sa plano. So mamaya i-open ko pa yan. Kapag hindi, puputulin na lang natin yan. So bawat isang parilya, isang puting rebar yung ilalagay natin. Right? So sa ngayon mga kamukil, pa-deliver muna tayo ng graba. Unsa nga size part? three fourth? three fourth para magiging base course natin mga kamukil, no? Dito sa bakal. Bago kasi natin ilagay itong bakal, nakapatong dapat sa uh, base course na hiningi doon sa plano. Uh, nasa four inches base course na ating kakailanganin. So yun yung ating trabaho ngayon mga kamukil, no? Let's go, hanap tayo ng base course. Right mga kamukil, no? Yan. So bali nandito na si architect mga kamukil, no? Uh, chine-check na yung ating ano, yung ating trabaho dito. So yan.
So so far mga kamukil, okay naman yung ano ni thumbs up naman si ano no, si architect. May mga nagche-check din sa ating mga bakal, no, kung nasa plano ba yung ating mga ginagamit, no. O, dapat sa mga uh, balak pasukin yung pangungontrata, pagka may plano tayong hawak, maingat, no, para hindi paulit-ulit yung trabaho. Right? So, engineer, ah, si architect, yan. Sir, good morning.
Morning.
Si architect. Yan, mga kamungkil, yung mga nagmi-message pala sa akin, ah, para sa mga design ng inyong bahay, pwede po kayong ah, tuma ah, mag-P M sa akin, o di kaya hihingin ko yung number ni sir para may plus natin sa screen mga kamungkil, no? Ani architect. Yan. Okay lang ba sir na mahingi yung number?
Oh, sure, sure. Wala yung problema.
Ah, sige. Alright mga kamungkil, no? Ayan, ah, galing na sila architect dito at na-check na nila so far, wala namang ano mga kamungkil, no? Ah, thumbs up naman si architect. So ang susunod na balik dito ah, ni architect, ah, i-check na naman niya kapag ah, ready to buhos na, no? Titingnan mo na bago buhusan. O pagka may sablay, ah, maaaring magbago yung trabaho, no? So hopefully wala na sana, kaya naging maingat ako mga kamungkil, no? O hindi lang ako, kami lahat naging maingat sa trabaho para hindi na pabalik-balik yung trabaho. Bali Master Boyet yung nakatuka sa ano, sa pagbabakal, steel man natin. Tapos dito nakatahi na sila o naka-install na ng isang parilya, uh, C one, no? Column one. Malalagay ito. Right. So yung kasunod nito, column two. Okay. Pangalawa, no? So apat karon part pila ang makuha nimo? Upat. Ayan. Apat yung target ni Master Boyet na maipatayo namin mamaya, no? Kasama na align, no, sa pagpapatayo. So nasa sampung poste tayo pag matapos yung apat ngayon, may anim na titira. Bukas walang trabaho. Sa Lunes siguro mapupurma to, no? Okay. So let's go mga kamukil, no? Uh, tagong project tayo ngayon. Pero hihintayin ko pa pala yung unang delivery ng buhangin, no? So yung una kong pinadeliver, yung ating uh, Y Y Stone o G I, no? Uh, meron dalawang klase po pag tayo bumibili ng uh, yung mga maliliit na bato by sizes yan, may one half, may three fourth, one eight, yan. Tapos yung dalawang uri niyan, meron siyang rounded. Ibig sabihin ng rounded mga kamukil, yung uh, rounded at saka crush, no? Yung crush mga kamukil, mahal yun kasi kinakrusher yun, no? Uh, lahat ng size ng bato pare-pareho yun lahat, no? Itong rounded, uh, screen lang yung pinadaanan sa kanya. So yung sizes ng bato pare-pareho siya, pero pabilog-bilog siya mga kamukil, hindi yung crush talaga na nabibiyak-biyak, no? So mamaya makikita nyo. O ito, inayos ko dito para pagdaman ko rin ng isang dam dito kasi uh, tinitipid namin yung area mga kamukil. Ayan, napapansin nyo. Okay sana kung wala pa itong mga walling natin. So magagamit ko to dito. O, meron na kasi mga kamukil. Kaya pahirapan, no? Yung Paghanap ng area dito na kung saan hindi tayo makakadisturbo dito sa daanan na to. So ito yung naisip kong paraan. Ginawa ko siya, tinambak ko siya dito. So isang da, isang load, yung isang load, uh, dalawang load mga kamukil, doon natin malalagay sa likurang banda. Okay, so thank you mga kamukil, no? Mamaya, kita-kits tayo, Tagum project. Habang dito pala sa loob, patuloy, no? So naantala konti yung paghuhukay nila kanina kasi dumating sila architect, no? Kasama na yung mga uh, trainee niya. Okay. So kita-kits tayo sa Tagum mga kamukil, no?